Mga boss, si Eli San Fernando po ito, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Partylist. Sa mga kamanggagawa natin na rider, lalong-lalo na sa LALAMOVE, Shopee, Lazada, Flash, at maraming iba pa na platforms. Nag-file na tayo ng resolution para ipatawag yung mga e-commerce platforms and businesses at imbestigahan yung mga sumbong ninyo, mga boss, na umaabot sa amin sa comment section, sa private message, at sa mga post sa social media platforms tungkol sa illegal dismissal, paghahabol ng napakataas na kota para magkaroon lang ng bonus o incentive, napakataas na komisyon na kinukuha mula sa inyo ng mga partner at rider, kawalan ng benepisyo o proteksyon, lalong-lalo na kapag nagkaroon ng aberya o aksidente sa inyong biyahe, at maraming iba pa na tingin nyo ay dapat na silipin, imbestigahan, at gawan ng aksyon. Lahat yan, mga boss, ay kasama na sa House Resolution number 1 na ifinile natin sa House of Representatives. Itong unang-unang resolusyon, mga boss, na naihain sa House of Representatives ay nagpapatawag ng investigasyon para sa mga problemang nabanggit ko na kanina. Pero may diin doon sa non-regularization at illegal dismissal ng mga manggagawa sa e-commerce platforms and businesses. Alam nyo kasi, mga boss, kaya tayo nagpatawag ng investigasyon sa House of Representatives kasi meron ng Supreme Court decision para sa mga kamanggagawa nating rider. Yang Supreme Court decision na pinatutungkulan natin, mga boss, ay yung Dychangkin versus Lazada na may GR number 246892. Binibigyang diin ng Korte Suprema sa desisyong ito na yung mga manggagawa, kamanggagawa nating rider sa mga e-commerce platforms gaya ng Lazada ay dapat na ituring bilang isang regular na manggagawa. At dahil kinikilala ng Korte Suprema yung mga kamanggagawa nating rider sa mga e-commerce platforms bilang regular employee, nararapat lang na makatanggap sila ng mga benepisyo at proteksyon gaya ng natatanggap ng isang manggagawang regular sa isang kumpanya. Papasok na dito yung security of tenure o yung katiyakan sa trabaho. Hindi kayo basta-basta pwedeng alisin o tanggalin. Dapat makakuha kayo ng mga government-mandated benefits gaya ng SS, PhilHealth, Pag-ibig. Dapat makatwiran at maayos ang sistema ng pagpapasahod sa inyo bilang mga regular na manggagawa at lahat ng mga karapatan na meron dapat ang isang regular na empleyado. Itong desisyon ng Korte Suprema, mga boss, ay isang landmark ruling sa pagkilala sa mga manggagawang rider bilang isang regular na empleyado. At dahil ito ay isang Supreme Court decision, dapat lang na sinusunod at pinapatupad to ng mga E-commerce platforms and businesses. Ito ang dahilan, mga boss, kung bakit natin final ang House Resolution number 1. Kasi kahit nga meron ng Supreme Court ruling, eh sa katunayan, hindi naman yan sinusunod ng mga e-commerce platforms and businesses. Talamak at napakarami pa rin ng kaso ng paglabag ng mga e-commerce platforms sa karapatan ng kanilang mga manggagawang rider at partners. Kaya bilang inyong kinatawan, mga boss, ang layunin natin dito ay matiyak na naipapatupad ng mga government agencies yung ruling ng Supreme Court. Yan ay bahagi ng oversight function na iginagawad at nasa kapangyarihan ng House of Representatives. Ang gusto kasi natin dito, mga boss, ay mapaganda ang sitwasyon ng mga manggagawang rider na hindi natin maitatanggi, napaka-importante ng inyong ginagawa sa lipunan natin ngayon at mabigyan ng katarungan ang mga kamanggagawa nating rider doon naman sa inyong pinagpapaguran. So yun lang, mga boss, humihingi rin ako ng tulong sa inyo. Ipakalat ninyo ang balitang ito sa ating mga kamanggagawang rider. At kung meron kayong sumbong o nais na idulog sa kamanggagawa, eh makikita nyo po sa inyong screen ang link at QR code sa sumbungan ng kamanggagawa. So yun lang, mga boss, maraming salamat. Laban!
Tara na, kamanggagawa.